Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. For today's video guys, sa aking cooking show, magluluto ako ng ulo ng salmon. Kung nakikita nyo na meron din kasamang taba ng baboy. So iluluto ko ito guys sa, sa mangga. So guys, ang ginamit ko ditong sabaw ay ang pinaghugasan ng bigas. Siyempre, yung pinakalas na, yung pang-apat na hugas bigas ang aking ginamit dito. So ngayon, lalagay naman natin ang kamatis. Tapos ang isang buong sibuyas. Tapos lagay na natin yung ating hiniwang mangga. Ito guys, ang aking mangga. Mas gusto ko yung medyo hinog ng konti. Yan. Pagkatapos natin mailagay lahat ng mangga, kamatis, at ang sibuyas, tatakluban muna natin guys at pakuluan natin ito bago natin ihulog ang taba ng baboy. Ayan na guys, kumukulo na yung ating sabaw. Ang isusunod nating ihulog ay ang ating taba ng baboy. Tapos pakuluan lang natin uli ito ng five minutes at ihulog na natin ang iba pang sangkap. Ayan na guys, after five minutes, ilagay natin ang ating gabi. Gabi to guys. Tapos ilagay din natin ang ating kalamansi. Ang ginamit ko guys dito ay tatlong kalamansi. Tapos pinisa ko. Ilagay na rin natin siya dito, pampatagda, pampadagdag um, asim. Tapos maglagay na tayo guys ng asin.
Pagkatapos ng asin, lagay din tayo ng patis. Tapos guys, pakuluan uli natin to ng five minutes. Tapos ilagay uli natin ang mamaya ang iba pang mga gulay. Ayan na guys. Susunod na natin ang iba pang gulay. Ilagay na natin ang ating eggplant. At maglagay din tayo ng dahon ng sibuyas. Guys, ang ginamit kong pangpalasa lang dito is asin at ang patis. Lagay na rin natin ang okra. Maraming gulay, mas masarap. Tapos, ihulog na rin natin ang ulo ng salmon. At ang ating siling green. Pakuluan uli natin to guys hanggang sa maluto ang mga gulay. At ang susunod natin ay ang dahon ng kangkong. Ihuhulog ko na rin ang dahon ng kangkong guys. Yan. Tapos, pakuluan lang natin to guys hanggang maluto na lahat ang ating mga sahog. Yan. Luto na po guys ang aking sinigang na ulo ng salmon sa mangga. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe for today, ang sinigang na ulo ng salmon with taba ng baboy. Napaka-easy lang nito guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys!